Yung mga uwak na yan, kapag nagsilabasan yan, may ibig sabihin yan eh. Nung nakaraang buwan, no, meron kami nakita na kometa. Dito yung kometa ay nangangahulugan ng masamang pangitain, no? Nagmartilyo na si Kapitan at saka yung mga kagawad kanina, no, na kailangan daw lumikas na kasi habang papalapit yung bagyo, lalong lumalakas, no? At ngayon nga ay number 2 na yung Burias Island. So yung Catanduanes, no, number 4 na. Yan, at yung Sorsogon, yung buong Bicol Region, sana naman ay wag na po masyadong lumakas, no, yung bagyo. Sana ay biglang humina. Yan. At pagdasal po natin na sana ay walang mapinsala, no, sa ating pamilya at sa ating mga kabuhayan. Yan. So yun, doble ingat po tayong lahat, no? Dahil napakalakas ng bagyo na darating ngayon. At yun, kami na ay nag-evacuate doon sa taas niya, kami sa taas nag-evacuate, no? Kasi yung dagat, ayan, 2.0, napakalaki. Hanggang dito, oh. Yung 2.0, no? Hanggang dito. So, ayan yung Pasacao, oh. Kita pa naman. Kita pa naman yung bundok ng Pasacao, no? Ayan, no? Tsaka yung alon, hindi pa naman masyadong malakas, tamtaman lang. At yung dagat, medyo ano pa, medyo malinaw pa, no? Pero kanina, biglang lumakas. Akala namin yun na yung bagyo, pero hindi pala, ano pa lang, yung parang unos, kumbaga. Napakalakas ng ulan at saka yung hangin, medyo malakas na rin. Pero ngayon, biglang humina. Kaya, yun, at nagluto muna kami ng tanghalian. So, time check tayo, no? Ala 1. Ala 1 ng hapon. Yan, at dito sa Burias ay tahimik pa. Pero baka mamaya, biglang maging masungit yung panahon natin, no? Kasi ang balita sa PAGASA, Mamayang gabi or madaling araw yung landfall ng bagyo sa Bicol Region, no? So sa ibang lugar, number 3 na sa Catanduanes, Sorsogon yan. At ingat po kayo dyan, mga taga Sorsogon. Shout out sa inyong lahat, mga taga Sorsogon, no? Mag-ingat po tayong lahat. Magdasal po tayo, no? Sana huwag nang masyadong lumakas yung hangin at walang mapinsala na buhay ng tao. Okay lang kung masira yung bahay natin, basta yung tao ligtas. <laughs> Kasi yung bahay, pwede pa naman ayusin natin, no? Pero yung tao, mahirap na. Hindi na pwede yung maayos. Yan. At andito yung kulungan ng manok ko. Dito, lagay ko dito sa gilid. Sa bahay ni Bayaw. Dito yung bahay ni Bayaw. Yung mga bintana na cover na. Yung bahay ko naman, ayan. Puno na sa brace, no? Ayan, oh. Alambre yung nilagay ko. Yung tie wire. Lubid sana, kaya lang wala akong lubid. Pero okay na rin yan. May mga brace na siya. At dito naman sa may bubong, may bubungan. Ayan, oh. Nilagyan ko na ng kahoy, no? Ayan, oh. Yung kukulamber. Pati dito sa kabila. Ayan, oh. Oh. Ayan na. At ito yung bahay ni Vince TV. Andito. Nilagyan ko kanina yan ng yero sa gitna. Kasi dyan sa gitna, meron na yung butas. Laki ng butas niyan. So kahit paano ay makatulong din yan sa ano dyan. Kasi kung butas yan, pag lumakas yung hangin, talagang baka maubos lahat yung yero dyan sa ano, sa taas, no? So andito yung hagdan na ginawa ko. At dito sa may bandang tindahan. Dito na, tinalian ko na yan, oh. Nilagyan ko na ng lasa, no? At si Mama andun na sa kay Utol Paps sa Laurente. Nag-evacuate doon siya nagpunta. Ayan, oh. Ito yung bahay ni Vince TV. Nasira talaga yung bubong. Wala na, hindi na asikaso, no? Sira na. Sana ay maano din to. Ma-sponsoran. <laughs> Ma-sponsoran din ang bahay na ito ni Utol, no? Kawawa ng bahay na ito ni Utol. Sirang-sira na yung yero. Laki pa naman ang gastos niyang yero na yan. Tsaka yung lasa, sira na rin. Bulok na. Kailangan palitan lahat yan siguro. Panibagong kahoy at panibagong yero naman yan. At dito yung kusina, wala na nga, oh. Oh, ayan, oh. Sira na. Ayan.
Sana ay meron man lang tumulong dito sa bahay na ito ng utol. Wala na. Sira na talaga, oh. Kawayan, wala na yung kawayan, sira na. Pati yung pinto ng CR. Okay lang yung pinto ng CR. Andyan pa si Paji. Paji! Kawawa naman si Paji, oh. Paji! Dito lang maiwan si Paji. Napakabait ng aso na ito. Mabait talaga si Paji. Pag lumakas, diyan lang si Paji sa CR. Diyan siya magtatago. Diyan kasi siya natutulog eh. Pag walang tao dito sa bahay, no? So dito sa kabila naman, okay pa dito sa kabila kasi bago pa yan eh. Bagong palit lang yung itong yero na to. Yan. Ito tayo. Yung ano pala, yung G-Shot. Yung G-Shot ni Mama. Yan. Yung kay Utol Vince yan. Ano na yan, tinanggal ko kanina, no? Tsaka yung G-Shot ko dito sa bahay. Dito yung bangka ni Utol Vince, oh. Oh, nakatiwangwang na dito sa ano, kanyang gilid ng bahay nyo. Nakataob na. Hindi na nagamit. Dito yung, tsaka yung ano, oh, yung sa may sanipa, oh, tanggal na. Wala na. Ayusin ko sana yan kaya hindi ko maabot. Yan, oh. Yan. Yan, at napakainit ng panahon, no? Nako, delikado tong bagyo na to. Kasi yung panahon, mainit pa dito sa Burias, no? Pero sa ibang lugar, parteng Bicol talaga, may signal number 3 na. Kaya delikado tong bagyo na to. Hanggang dito yung 2.0, oh. Dito sa gilid na ito, no? So, kapag lumakas yung alon, siyempre, malawak pa yung daluyong ng alon, no? Kapag umabot na ng mga 1 to 2 meters yung taas niya, malawak yung kanyang gugulungan dito, no? Baka umabot dyan sa may puno ng talisay, no? Dito. Pero wag naman sana. At yun nga, nag-evacuate kami doon sa taas. Lahat ng mga bahay dito, wala nang tao. At kailangan talaga mag-evacuate kasi nakakatakot yung dagat, lalo pag gabi. At yung Bagyong Pepito ay gabi ang landfall, no? Mamayang gabi. So mag-ingat po tayo, no? Sa mga taga Sorsogon dyan. So ingat. At Sa Catanduanes, no? Posible pa raw na tumaas sa number 4. Baka maging number 5. Wag naman sana. Kasi nakakaawa naman yung dadaanan ng bagyo. Yan, at dito naman sa Burias, hindi pa masyadong ramdam yung bagsik ng bagyong Pepito, no? Ayan yung mga alon, no? Hindi pa naman masyadong masungit yung panahon. At yun. Andito yung mga uwak, oh. Ayan, oh. Oh. Yung mga uwak na yan, kapag nagsilabasan yan, may ibig sabihin yan eh. Yung mga matanda, lalo pag marami sila. Yan, lumipad na. Ayan, oh. Lumipad na yung mga uwak. Ayun na. Ayun na. Yan. Nung nakaraang buwan, no, meron kami nakita na kumita dito, no, sa Himpapawid. Maraming kumita. So yung kumita ay nangangahulugan ng masamang pangitain, no? Sabi ng mga matanda, yung pangitain ng kumita ay digmaan, hirap, sakit, at saka gutom, no? Yan, at siguro totoo kasi minsan lang nagpapakita yung kumita sa mundo, no? At saka <clears throat> yung kumita kasi ay masamang pangitain yan. Kaya ito na siguro yung ibig sabihin ng pagpapakita ng kumita, no? Yung hinahagupit tayo ng kalikasan, no? Dahil na rin siguro sa ating mga ginagawa, no? Lalo na sa mga pagkakalbo natin sa mga bundok, no? Yan. Isa talaga yan sa mga nakakatulong sa ano, oh, sa bagyo, yung mga puno. Pero pag kalbo na yung bundok, wala na, talagang lumalakas yung bagyo. Walang sumasalag sa malakas na hangin. Yun, at andito na yung puno, oh, pinutol na nila yung puno kanina. Yan. So, hindi nila kinuha. Pinutol ng chainsaw. Ayan, oh. Hindi ko alam kung anong gagawin dito sa puno. Punong Gmelina. Ayan, oh. Ang laki pa naman ng Gmelina to, oh. Ayan na.